Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sobrang sikat na street food sa Korea na ngayon meron na sa Pilipinas. Dahil bukod sa masarap, eh grabe pa sa pagka-unique. Dito lang to sa may Ugbo, Tondo. Then makikita niyo na tong grilled marshmallow ice cream. Bago lang ito sa Pilipinas, wala pang two months. At dahil na-curious ako, ito nandito tayo para matry.
So, ice cream na talaga siya.
Yung loob po niya, madam, ice cream po yun.
Kasi ito, marshmallow na siya talaga. Ah, okay.
Opo, marshmallow. Tapos ito-torch po siya ng lighter po.
So, marshmallow na talaga yung labas niya, tapos ice cream yung loob. So, nabibili siya talaga ng ganyan.
Opo, didir na po siya ng buo.
Ah, okay.
Ito po, madam, strawberry po. Ito po, madam. You.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalan, i-try na natin!
Guys, may bago tayong nahanap dito sa may Ugbo. Bago lang to. Itong grilled marshmallow ice cream. one hundred fifty pesos, may tatlong flavor sila, strawberry, matcha, at chocolate. So, ang unang tatry natin, itong strawberry. Try natin. Bago lang to sa Ugbo, wala pang two months. Mm. Oh, wow. Ang sarap nito. Ang ganda ng combination, guys.
Yes, ma'am, sir. Smoking balls sa marshmallow ice cream, madam.
Wow, ang sarap nito. Grabe, guys. Imagine niyo yung tinorch na marshmallow, tas may kasamang ice cream sa loob. Ang sarap nito. Masakit lang sa ipin, nakakangilo. Siyempre, pag kinagat mo yung ibabaw, malambot kasi marshmallow siya. Tapos pagdating sa loob, matigas yung ice cream. Masarap kahit nakakangilo. Bago. Grilled marshmallow ice cream. Ang sarap. Sobrang kakaiba nito. Worth matry. one hundred fifty pesos lang. Para sa sobrang unique. So, ang itatry naman natin ngayon, matcha flavor. Ang ganda, ang galing. First time ko lang makakita ng ganito.
Ayos ako hanggang hanggang apat pa.
Fight na, kagatin na natin kahit matigas.
Ang tigas eh. Masakit sa ipin kasi matigas pa yung ice cream eh. Masarap yung combination ng marshmallow tsaka matcha. Kahit matigas yung ice cream, okay lang kasi nandun yung experience eh. <laughs> Part siya ng experience eh. Mm. Ganyan talaga. Ma- medyo makalat kainin. Masarap. Pero syempre, matamis siya. Given naman eh, marshmallow eh. Matamis naman talaga kahit ano gawin mo. Plus, samahan pa ng matamis na ice cream. Pero, maganda ma-experience. Very unique. Kakaiba. Last but not the least, etong chocolate flavor naman nila ang itatry natin. Balatan na lang muna natin kasi mahirap isabay ng kagat yung ice cream dahil sobrang tigas pa. Mm. Ayan na yung ice cream, kita na. So, yan yung chocolate flavor nila. Mm. Mm. Ang sarap. Uy, ang sarap ng chocolate nila. Mm. Mm. Ngayon, medyo natututunan na natin paano tamang kainin. So, medyo tanggalin mo muna yung marshmallow paunti-unti. Kasi pag isang kagat, nakakangilo, masakit sa ipin. Mm. Masarap lalo na pag mahilig ka sa matamis. Kasi given naman, matamis ang marshmallow tsaka yung mismong ice cream. Pero dahil para sa bagong experience at napaka-unique na dessert, walang masama itatry.